Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran, Miss Miami Laurel, na mga pinakamatagal kong membro na 2 taon na, sa mga mag-iisang taon naman. Shoutout kay Marlinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files, kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jen Kiferes, sa pag-renew kay Idol Lynn Kalidong Vlog. Maraming salamat sa mga bago natin na pamilya, kay Torin at Pure Friends, Almalin Ponsica, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Ate Bing Batingber, at sa mga bago natin na member at kapamilya na sina Sheila Bodino, Tadashi Barua, Josephine Castillo, at sa nagpa-shoutout din na si Glenn Janela. Maraming salamat sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Maagang binabagtas ng mga ito ang sakayan ng mga bangka papunta doon sa isla ng Garuda. Medyo may kalayuan ito galing sa kanilang isla, kaya ganun na lamang kaaga ang kanilang pagluwas. Pagdating nila doon, agad nang nagbiyahe ang mga ito sakay ng isang bapor papunta doon sa kabilang isla. At makalipas naman ang ilang mga oras na biyahe, tuluyang narating na nila ang isla ng Garuda. Pagkababa ng mga ito, agad na silang kumilos. Ayon sa batang mangangatay, pangatlong bundok galing sa lugar ng Itaya ang kanilang tirahan. Kaya ayon nito, mukhang aabutin sila ng gabi sa pag-akyat doon sa kanilang lugar. Wala namang pakialam itong si Nanay Kanida. Ang mahalaga, magkikita na sila ni Tata Ingo. Pagkababa ng mga ito ng bangka, mabilis na nang kumilos ang kanilang grupo. Agad na naglalakad na ang mga ito papunta doon sa pasukan ng kagubatan na iyon. At ayon muli nitong si Kiram, aabutin ng kulang-kulang 3 oras ang kanilang bubunuin para marating ang kanilang maliit na bayan.
Kinakailangan din nilang mag-ingat sa daan dahil nga maraming mga masasamang loob ang nagkalat doon sa kanilang isla at maraming mga kampo ng kadiliman ang nagtatago sa kagubatan ng Garuda. Alas 5 na iyon ng hapon, kaya tiyak ng mga ito na aabutin talaga sila ng gabi sa kanilang paglalakbay. Sa loob ng kagubatan, pasado alas 5 pa lamang ng hapon na iyon, kakaiba na ang kadiliman sa loob ng kakahuyan. Dahil nga sa mga nagsilakihang mga puno ng kahoy, wala din silang nasisipat na mga kabahayan o mga palatandaan na maaaring may mga naninirahan sa kagubatan na ito. Ayon kasi nitong si Kiram, lumipat na ang mga tao doon sa sentro ng isla dahil nga sa pangamba sa kanilang buhay, dahil na rin sa pagkalat ng mga masasamang mga nilalang sa kanilang isla. Lumipas ang mahigit sa isang oras, nagpasya muna ang mga ito na maghapunan na muna. Nang makahanap ang mga ito ng batuhan, pumuwisto na agad ang mga ito. Nagsindi pa ng karagdagang mga lampara ang kanilang grupo para magkakaroon ng liwanag ang kanilang kinaroroonan. Ngunit itong si Nanay Candida, sa mga sandaling iyon, nakakaramdam na ito ng mga presensya ng mga nilalang na hindi pa mawari nitong si Nanay Candida. Hinayaan na lamang din iyon ng matandang babaylan. Sa kanyang isipan kasi, baka mga nilalang lamang ang mga iyon na naninirahan sa gubat. Ngunit nang lumaon, kakaiba na ang mga pakiramdam nitong si Nanay Candida na umabot na sa puntong pati sina BOTYOK at ang iba pang mga kasamahan ng matanda. Tukoy na ng mga ito na hindi galing sa mga engkanto ang mga nararamdaman nila. Sa isipan ng mga ito na maaaring kanina pa sila nasundan ng mga nilalang habang papasok pa sila ng gubat na ito. Wika naman nitong si Kiram. Mukhang may mga sumusunod sa atin, Nanay Candida. Ngunit huwag po kayong mabahala. Mukhang mga mahihina lamang ang mga ito. Kapag magpapakita ang mga ito ng masamang kilos, kitlan ko agad ang mga ito ng buhay. Napatitig na lamang itong si Nanay Candida sa anak nitong si Maki. Hindi pa rin kasi makapaniwala ang matandang babaylan na ang dugo sa pagiging mangangatay ng bata galing sa dugo ng kanyang inampo noon na si Maki. Nakikita kasi nitong si Nanay Candida sa mga mata ng bata ang kakaibang talas at kagustuhan nitong pumatay. Kakaiba ang bangis ng mga titig nitong si Kiram.
Habang naghapunan ang mga ito, papalakas ang mga nararamdaman nilang presensya na umabot na din sa puntong hindi na mapalagay itong si Nanay Kanida. Asiwa kasi ito sa mga nilalang na nasa paligid. Kaya tumayo na ang babaylan at wika nito sa mga kasama. Kiram, sumama ka sa akin. Tingnan natin ang mga kinaroroonan ng mga nilalang na ito. Hindi na nirespeto ng mga ito ang ating ginawang paghahapunan. Dudong BOTYOK, dumito na lamang muna kayo. Hintayin niyo na lamang ang aming pagbabalik. Sinadya ni Nanay Kanida na itong si Kiram ang isama para makita niya ang kakayahan ng batang ito at masilayan ang mga pamamaraan kung paano ito lumaban. Dahil kung totoong mangangatay nga ang batang ito at si Tata Inggo ang nagtuturo sa mga ito, maaaring nagagamit na din ito ang mga pamamaraan din ng kanyang kapatid sa pagkitil ng buhay ng sinuman. Mabilis nang nag-usal ng mga orasyon itong si Nanay Kanida at pagkatapos biglang nawala na lamang ang dalawa. Mabilis nang tumakbo ang mga ito doon sa ibabaw ng mga batuhan at nag-uusal din agad ng orasyon muli ang matandang babaylan para agaran nilang matunton ang kinaroroonan ng mga nilalang na nasa paligid at umaaligid sa kanila. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agaran nang nasipat na ng matandang babaylan ang kinaroroonan ng mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago lamang doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Agad din na napansin ng matandang si Nanay Kanida na hindi din ganon kalakasan ang tangan ng mga ito. Marahil ang grupong ito ang sinasabi nitong si Kiram na mga kriminal na nagtatago sa kanilang isla para takasan ang batas at ang kanilang mga kasalanan. Sa tingin ni Nanay Kanida, banta pa rin ang mga ito doon sa buhay ng mga tao na naninirahan dito sa lugar ng Garuda, lalo na ang mga taong magagawi dito sa kalublooban ng kagubatan. Kaya nababagay lamang na tapusin na din ang mga ito. Ngunit nais nitong si Nanay Kanida na ipaubaya na lamang ang pagpatay sa mga ito sa kanyang kasamang si Kiram. Nakita ni Nanay Kanida ang talim ng mga titig ng batang si Kiram sa buong paligid ng kakahuyan. Gusto sanang sabihin nitong si Nanay Kanida ang kinaroroonan ng mga nagmamasid sa kanila. Ngunit nauna na sa kanya itong si Kiram.
At sa tingin nitong si Nanay Kanida, alam na ng bata ang kinaroroonan ng mga ito. Ibig sabihin lamang matalas din ang pang-amoy at pakiramdam ng bata na tulad ng mga tipikal na mga mangangatay at mga espiya. Ilang segundo lamang ang mga lumipas. Tama nga ang hinala nitong si Nanay Kanida. Agad na natunto nitong si Kiram ang kinaroroonan ng limang mga kriminal. Batid ni Nanay Kanida na nagtatangan din ng mga kakayahan ang mga ito. Ngunit pakiwari ng matandang babaylan, hindi iyon sapat sa kanilang kakayahan. Agad na bumagsak itong si Kiram sa likuran ng limang mga kalalakihan na sa mga pagkakataon na iyon gulat na gulat sa kanilang biglaang pagsulpot sa kanilang kinaroroonan. Wika agad nitong si Kiram. Kayo pa talaga ang lumapit at nagpaparamdam sa amin. Sa tingin ko, kinakailangan ng wakasan ang buhay ninyo at nang mabawasan naman ang mga kriminal dito sa aming isla. Pagkatapos pa lamang ng pagkasabing iyon nitong si Kiram, agad na nagpakawala ito ng mga pagkalmot na kamuntikang ikahiwalay ng ulo ng dalawa sa kanilang mga katawan. Samantalang ang tatlo sa mga ito mabilis na umikot at nakahanda na ang kanilang mga dalang mga patalim. Ngunit nagsambit lamang itong si Nanay Kanida ng tatlong banyagang salita na ipako na ang mga ito sa kanilang kinatatayuan at hindi nakagalaw ng ilang mga segundo. Naging dahilan din iyon para mapapatay ang mga ito ni Kiram ng walang kahirap-hirap at sa mabilisan na pamamaraan. Agad na bumulagta ang mga ito at wala ng buhay. Napangiti naman itong si Nanay Kanida batay sa sandaling nakita niya kung paano pumatay itong si Kiram, kahalintulad ito sa mga pamamaraan ni BOTYOK na ginagamit ang bilis para pugutan ng ulo ang mga makakalaban. Naging interesado na itong si Nanay Kanida sa mga kakayahan pa nitong si Kiram. Wika ng matanda kay Kiram. Magaling Kiram, sa ngayon, kailangan na natin na iligpit ang mga bangkay ng mga ito. Ihulog na lamang natin ang kanilang mga katawan doon sa may sapa para ianod na ito ng agos ng tubig pababa doon sa patag. Agad naman na tumalima itong si Kiram at dinala nila ang mga bangkay ng mga napatay nila doon sa may sapa at inihulog nila ang limang mga bangkay ng mga ito. At pagkatapos agad na bumalik na ang mga ito doon sa kanilang mga kasamahan.
Sinabi ng matanda na mga mahihinang tulisan lamang ang mga umaaligid sa kanila at sa ngayon, kailangan na nilang magpapatuloy sa kanilang paglalakad. Muling sumuot na naman ang mga ito doon sa malalagong mga kakahuyan at binabagtas ang madilim na kakahuyan. Lumipas ang ilang mga oras, narating din nila ang pangalawang tuktok ng bundok, ngunit kalagitnaan na iyon ng gabi. Kaya nagpasya na ang mga ito na bukas na nila ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Nagpasya itong si Nanay Kanida na magpapahinga na ang mga ito doon sa kakahuyan. Ngunit habang papunta ang mga ito doon sa mga malalaking puno ng kahoy, may nasipat ang kanilang grupo na parang ilaw doon sa medyo baba ng kanilang kinaroroonan. Kaya napatigil itong si Nanay Kanida at wika nito kay Kiram. Kiram, may alam ka ba na may mga naninirahan sa gubat na ito? Sa tingin ko, ang ilaw na nasisipat natin ay galing sa ilaw ng lampara na maaring may mga kubong nakatayo sa gitna ng kakahuyan na ito. Sa mga sandaling ito, wala naman akong nararamdaman na kakaibang mga presensya. Sagot naman agad ng batang si Kiram. Nanay Kanida, sa aking pagkakaalam, walang nangahas na tumira sa gitna ng kagubatan na ito dahil na rin sa mga banta ng kanilang kaligtasan. Kaya natitiyak kong hindi galing ang mga ilaw na iyan sa mga normal na nilalang. Ngunit ikaw pa rin ang masusunod, Nanay Kanida. Napangiti muli ang matanda at muling wika nito doon sa mga bata. Kung ganon, tara na, puntahan natin ang mga ilaw na iyan para mapag-alaman natin kung sino talaga ang mga ito. <laughs> Makalipas ang ilang mga sandali, habang papalapit ang mga ito, biglang nakakaramdam itong si Nanay Kanida ng mga presensya na may tangan ng mga aral. Pati pa nga ang mga batang kasama niya, naramdaman na din ang mga ito. Ang mga nandoon sa unahan, hindi mga ordinaryong tao. Dalawang mga ilaw ang kanilang mga nasisipat. Ibig sabihin lamang dalawang mga kabahayan ang nandoon sa unahan. Napalingon sina Kiram kay Nanay Kanida na parang nagtatanong ang mga titig ng mga ito kung tutuloy agad ang mga ito sa paglapit doon sa mga kabahayan na alam na nilang hindi mga ordinaryong tao ang mga ito. Ngumiti lamang itong si Nanay Kanida at wika nito sa mga bata na sa mga pagkakataon na iyon nahulaan ang mga ibig ipahiwatig sa mga titig ng mga ito.
Nandirito tayo para kay Inggo. Ngunit kabilang pa rin sa ating pagpunta ang tungkol sa mga gumagambala na mga nilalang sa islang ito. Kaya habang nandirito tayo, gawin na natin ang ating mga tungkulin bilang nasa panig ng kanan. Kung mga masasama ang mga ito, iligpit na natin para mabawasan ang mga ito. Pagkatapos muling umusad itong si Nanay Candida at ang mga bata nang makalapit na ang mga ito, batid ng matandang babaylan na nararamdaman na din sila ng mga nilalang na nakatira doon sa kabahayan. Kaya nagmamasid lamang ang mga ito at nakikiramdam. Naguguluhan din itong si Nanay Candida sa mga presensyang nararamdaman nila. Hindi kasi mawari ng matandang babaylan kung galing ba ang mga presensyang iyon sa mga aral sa kanan o kaliwa. Batid agad ng matanda na may mga tanim sa paligid na kayang harangin at linlangin ang kanilang mga pakiramdam. Bulong nitong si Nanay Candida doon sa mga bata. Panatilihin lamang ninyo na nakataas ang ating mga depensa. Hindi ko pa natitiyak kung anong klaseng mga nilalang ang mga ito. Ngunit ang natitiyak ko sa ngayon, may mga nakatanim ang mga ito sa paligid na mga halaman na kayang harangin ang kanilang mga tunay na presensya. Mag-iingat kayo at matyagan ng mabuti ang buong paligid. Matapos na masabi iyon nitong si Nanay Candida, yumuko ito sa lupa at may mga iniusal-usal. Ngunit hindi pa iyon natapos ni Nanay Candida. Nasipat na nila ang ilang mga anino na lumabas galing doon sa isang kubo. Mabibilis ang kilos ng mga ito na papunta sa kanila. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, nasinaga na ng ilaw ang kanilang mga mukha. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, klaro na nila ang hitsura ng mga ito. Apat na mga matatanda ang papalapit sa kanila. Kapwa mayroong mapuputing mga buhok ang mga ito. Walang pagdadalawang isip ang mga ito na lumapit agad sa kanilang kinaroroonan. Agad na tanong ng isa sa mga ito, "Ano ang kailangan ninyo sa amin? Mukhang mayroon din kayong mga tangan. Siguro, hindi naman ang buhay namin ang pakay ninyo. Tama ba ako?" Napapangiti na lamang itong si Nanay Candida sa kanyang narinig at sagot naman ito doon sa mga matatanda.
Tama kayo. Wala kaming masamang pakay sa aming paglapit sa tirahan ninyo. Nagtataka lamang kami dahil ang inaakala namin na wala nang nangahas pa na naninirahan sa kagubatan na ito ay mali pala kami. Sinabi iyon ni Nanay Candida, batay lamang din sa mga sinasabi sa kanila nitong si Kiram. Sa sinabing iyon ni Nanay Candida, napapangiti ang kausap nilang matanda at muling wika nito sa kanila. Tama ka sa sinabi mo. Ngunit kayo pa lamang ang unang nakipag-usap sa amin at unang nakakita sa aming tirahan. Alam kong napansin ninyo ang mga halaman na nasa paligid. Harang iyan para walang makakalam sa aming presensya sa gubat na ito. Ngunit bilib pa rin ako sa lakas ng pakiramdam ninyo at nakita pa rin ninyo itong aming tirahan. Ang aming gamit na mga lampara at ilaw na nakikita ninyo ay hindi pangkaraniwan. May mga nakapaloob ang mga ito ng mga usal at iilang mga usal harang para hindi makikita ng sinuman. Kahit na nagtatangan pa ang mga ito ng mga karunungan, ngunit nakakabilib na nakikita nyo pa rin ang mga ito. Kaya nakakatiyak kaming malalakas ang tangan ninyong kakayahan. <laughs> Ang aming grupo ay tinatawag na mga monghe na galing doon sa kabilang isla, ang isla ng Mahanay. Nandirito kami sa islang ito dahil sa isang mahalagang misyon. Nababalot na kasi ng kasamaan ang lugar na ito at kinakailangan ng linisin. Sa narinig nila ni Nanay Candida, mukhang hindi naman masasama ang layunin ng mga ito. Ngunit ang ipinagtataka pa rin itong si Nanay Candida, kahit na nakapag-usal na siya ng mga malalakas na mga usal na pangbasag, hindi pa rin niya mararamdaman ang tunay na mga presensya ng mga ito. Inialok siya ng mga ito na manatili na muna at magpalipas ng gabi sa kanilang mga kubo. Wika nito. Mas nakakabuting bukas nyo na ipagpatuloy ang paglalakbay, mga kaibigan. Bukod sa gabi na, hindi na rin ligtas ang kabundukan na ito. Hindi ko minaliit ang kakayahan ninyo dahil batid kong malalakas ang mga ito. Ang ibig kong sabihin lamang na mas nakakabuting muli kayong maglakbay kapag maliwanag na ang paligid.